What's up guys? Welcome to my vlog. So real talk tayo ngayon guys, uh, about love. So paano natin uh, liligawan ng isang babae. So bilang lalaki, ganun talaga. Tayo ang manliligaw. So nang una, number one, ang gawin natin ang isang lalaki, kilalanin natin muna ang babae, isang babae. Tatanungin natin kung anong pangalan niya, anong pangalan sa F B. Pagkatapos, naging kaibigan na kayo, nandyan na. Kung anong gusto mong sasabihin, sasabihin mo sa kanya. Number two, pagkatapos mong naging kaibigan, so meron ka nang nararamdaman sa kanya, pwede mo siyang ligawan. Liligawan mo siya. Pero, huwag kang umasa. Yung liligawan mo agad, kung agad ka rin sasagutin niya. Huwag kang umasa, pero handa kang maghintay kung anong sasabihin niya sa'yo. Kung sa sasagutin ka man niya o hindi. Pangalawa, pagkatapos mo siyang liligawan, sinasabi mo na sa kanya kung anong nararamdaman mo sa kanya, uh, mag, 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 maghintay ka kung anong response niya sasabihin niya sa'yo. Pang-apat, bilang isang babae, irespeto mo kung ano ang kanyang desisyon. Kung ano ang kanyang desisyon, ang mahalaga, sinasabi mo sa kanya ang iyong nararamdaman na gusto mo siya, ang iyong feelings. Irespeto natin ang kanilang karapatan bilang isang babae. In, wala tayong magagawa kung ano ang kanyang desisyon. Ang mahalaga, nasasabi natin ang katotohanan sa ating nararamdaman. Mahalaga, liniligawan mo siya, nakilala mo siya, kung ano siya. So, huwag ka lang susuko. Kung may nagustuhan kang babae, nililigawan mo, hindi ka sinasagot agad. Ang mahalaga, nasasabi mo what your feelings about love. So, mag-antay ka kung anong kanyang desisyon. Sasagutin ka niya hindi. Ang mahalaga, sinasabi mo kung meron, kung ano ang meron sa puso mo. So, that's all. Thank you guys.